Yan na yung mga tanim ko dito sa harap dito, yung mga kalabasa. So, yun, meron pa doong kalabasa, everyone. So, ayan, may kalabasa dyan. Tapos, iyan ang kalabasa pa. Yan, kalabasa. Yan. Yan yung kamatis. May kalabasa rin dito, everyone. So, yan. Yan ako pa kayo dyan. Yan, oh, malalaki din mga kalabasa. Ito, kalabasa din to, everyone. Tapos, ito, sili. Yan. Yan yung mga tanim namin dito. May ano siya, meron ng bulaklak. Tapos ito pa yung ibang kalabasa. Yan. Yan, iba pa yung mga kalabasa. Tapos iyan. Tapos dito, yan yung mga kamoteng mga pinagtutusok ko, everyone. Yan, doon. Doon, meron din doon yan. Nilagay ko mga kalabasa, kamote. Yan, everyone. Marami pa dyan. Doon. So, yan mga tanim. Tapos may tanglad pa, everyone. Yan ang tanglad. Thank you kay ate na nagbigay ng tanglad, everyone. Thank you so much, te. So, yan. Dito lang po yan sa aming harapan. Sa may front yard. Nagtanim-tanim lang kami. So, yan. Kapag may mga malunggay, so magtatanim din ako. Yan, meron pa dito kalabasa ng bonggang-bongga. Yan. So, sa isang araw, meron ng maaani ng bonggang-bongga, di ba?